Ang mga Kristiyano at ang mga Hudyo, nananawagan sila, hindi ko lang alam, yung iniihipan. Ang Kristiyano naman ay bell. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, gusto niya rin gayahin sila. Kasi wala tayong panawagan sa salaba. Gusto niyang gayahin sila sa time na yan. Kaya ang nangyari, alhamdulillah, si Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbi na naginip siya. Which is plano na ng propetang gamitin yung kampana. Subhanallah, alam nyo, muntik na tayo magkampana. Kasi pinlano na ng propeta, nagpagawa na siya ng kampana, wa huwa karihatun. Pero ayaw ng propeta yung kampana. Bakit? Kasi ang propeta sallallahu alaihi wasallam, pinagsusumikapan niya na iwasan natin na gayahin ang mga non-Muslim sa kanilang mga gawain. Kaya no choice ang propeta. Kasi anong gagamitin niya? Panawagan para itayo ang sala. Tang, tang. <laughs> Muntik na tayong maging katulad ng Christian, no? Subhanallah. Si Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbi na naginip siya at umikot sa kanyang panaginip. Tapos, may hawak silang kampana. Gusto mo bang turuan ka namin? Sabi nung sa panaginip niya na mas mainam sa kampana ito bilang panawagan sa sala. Sabi ni Abdullah bin Zaid, oo. Sabi niya, sabihin mo ito, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yan yung sa panaginip yun. Kinabukasan, pumunta siya sa propeta sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya yung panaginip. Sabi niya, innaha la ru'ya haq. Tunay na ang panaginip na yan ay totoo. Kaya sabi niya, yan ang gagawin natin na panawagan pagpapasok na ang sala at hindi na yung kampana. Kaya sabi niya, ya Bilal, si Bilal Ethiopian, Habashi, itim. Pero ang boses niya malakas. Malakas sumigaw si Bilal. Bilal bin Rabah, sabi niya, Bilal, sundin mo ang sasabihin ni Abdullah bin Zaid bin Rabbi. Kasi yan ang tanda na papasok ng sala. Yan ang adan. Yan ang adan. So nag-adan na si Bilal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So na, mga tao, ano yung meron? Yun na yung unang panawagan sa sala. At narinig ito ni Umar bin Khattab, yung panawagan na yun, pumunta sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, ya Rasulullah, napanaginipan ko yan. O, dalawa ang nanaginip sa araw na yun, sa gabing yun. Kaya lang, naunahan siya ni <laughs> Abdullah bin Zaid bin Abdul Rabbi magsumbong sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya ang adhan ay unang ipinag-utos saan? Sa Madina, at ang sala unang ipinag-utos sa Makkah. Naintindihan? Okay. So ang gumagawa niyan sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam hanggang sa siya ay namatay, lalaki.
Kaya pag may nag-adan, alam niyo ba ang adan? Pinakamahabang liig sa kabilang buhay ang nag-adan. Pero titingnan mo, parang hindi maganda yata mahabang liig mo. Pero maganda ang katangian ng mahabang liig kasi nakikita mo lahat. Sa kabilang buhay, pinakamahabang liig ay ang nag-adan. At siyempre, pag narinig ng syaitan ng nag-adan, tumatakbo siya. Umiiwas siya. Kaya may tanong sa akin, bakit yung mga aso maalulong pag may adan? Eh di, nakakita sila ng syaitan tumakbo. <laughs> Kasi ang mga hayop kasi, anong hayop ang nakakakita ng syaitan? Aso at asno, donkey. Dalawang hayop na yan, nakakakita yan ng syaitan. Kaya ang tunog nila ay palatandaan pag sila ay malulong o tumunog sila ng tunog nila, nakakita sila ng syaitan. Kaya ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, magpakupkop tayo mula sa kasamaan ng syaitan. Kaya may nagtatanong sa bakit pag tuwing nag-aadan umaalulong yung, nakakita nga eh. <laughs>
Paano pag dumaan yung tao sa
Iba yung alulong sa tahol. Naintindihan? Kasi tinatawag din naman yatang tahol lahat. Pero yung tahol na may nakakita, no, huwag alang sabihin mo, saitan ka. <laughs> Kasi nakita ka ng aso, tumahol. <laughs> Okay? Iba yung tahol niya sa ano, sa tao. At saka yung tahol niya na straight. Para nakakakita. Pag umalulong yan sa gabi, sa isang gabi ng <laughs> madalas umaalulong ang aso anong oras? Gabi. Gabi. Kasi lumalabas talaga ang syaitan sa gabi. Napag-aralan natin yan. Gabi. Kaya sa loob ng bahay, pag umalulong yan, <laughs> matakot ka na. May demonyo. Pag umalulong nakakita sila, kaya magpakupkop tayo sa Allah mula sa kasamaan nila. Kasi nagkakalat na ang syaitan. Okay. So dagdag dito, bago tayo pasukin yan, paano ustad yung adan sa bagong panganak? Kasi pangkalahatan ang adan sa salalang. Ang adan ay sa salalang na obligado. Sala na obligado. Ang mga sala na suna, walang adan at walang iqama. Ang may adan lang ay lahat ng sala na obligado. Naintindihan? Sabi nila, paano ustad yung bagong panganak? Mayroon bang adan yan at iqama? Nagkaroon ng opinion ng mga ulama.